Kung hindi mo pa nararanasan ang malamig na hininga ng aswang sa batok mo habang natutulog ka, baka hindi ka taga-Lipag. Ako si Arnel, isang albularyong tinawag hindi para magpagaling, kundi para ipaglaban ang isang barangay laban sa dilim. Ito ang kwento ng kababalaghan na hindi mo makakalimutan. At baka pati pangalan mo ay matawag nila sa gitna ng gabi. Welcome sa channel kung saan ang dilim ay may kwento. Dito hindi lang alamat ang binubuhay, kundi pati mga nilalang na hindi dapat ginising. Ako ang iyong gabay sa bawat kwentong kinatatakutan ng buong baryo. Kaya kung mahina ang loob mo, baka hindi mo kayanin ang susunod na kwento. Ang kwentong ito ay ang mismong karanasan ko. Ako si Arnel, ang albularyo ng aming munting barangay. Noong mga panahong nangyari ito, tahimik pa ang lahat. Lumaki ako sa Lipag, sa isang lugar na kung saan mas matanda pa ang mga puno kaysa sa mga bahay. Kung saan mas malakas pa ang bulong ng hangin kaysa sa ingay ng mga tao. Kung saan mas nakakatakot pa ang dilim kaysa sa anumang halimaw na maaaring isipin mo. Mula pa sa aking lolo, ang aming pamilya na ang nagbabantay sa katahimikan ng aming lugar. Hindi sa pamamagitan ng dahas, kundi sa pamamagitan ng mga kaalaman na ipinasapasa, mga ritwal na sinauna, at ang pakikinig sa mga babala ng kalikasan. Ako ang nagpatuloy ng kanilang sinimulan. Maraming uri ng nilalang ang naninirahan sa dilim. Mga hindi natin nakikita sa pangkaraniwang araw. Mga nagkukubli sa mga anino, naghihintay ng pagkakataon. At ang pinakakinatatakutan sa lahat, ang aswang. Hindi ito basta-basta kwento ng matandang babae na lumilipad at nangunguha ng atay. Ang aswang ay mas matindi, mas tuso. Maaari silang magbalatkayo. Maaari silang maging kapitbahay mo, kaibigan mo pa nga. Kaya ang pagbabantay ay hindi lamang laban sa halimaw, kundi laban din sa mismong takot at hinala sa ating mga sarili. Matagal nang payapa ang aming barangay. Walang balita ng mga kakaibang pangyayari.
Hindi ko makakalimutan ang gabing iyon. Tahimik ang buwan, halos walang kurap ang mga bituin. Pero may kakaibang bigat sa hangin. Parang may nagbabadyang masama. Hindi ako mapakali. Hindi ko sinabi kahit kanino ang aking nararamdaman. Ayokong maghasik ng takot nang wala pang sapat na dahilan. Pero hindi ako mapalagay. Paulit-ulit akong bumaling sa bintana, tinitingnan ang madilim na paligid. Maya-maya, nakarinig ako ng alulong ng aso. Hindi lang isa, kundi halos lahat ng aso sa barangay. Sabay-sabay silang umaalulong, hindi karaniwang tahol. Ito ay alulong ng takot, ang pagkabalisa. Alam ko na. Alam kong hindi lang ordinaryong hayop ang kanilang tinataholan. May ibang presensya sa paligid. Isang presensya na kinikilala ng kanilang likas na pandama. Agad akong bumangon at naghanda. Kinuha ko ang aking mga gamit, ang iba't ibang uri ng halamang pinatuyo, ang mga bato na may kakaibang enerhiya, ang aking bulong na may dasal na sinauna, at ang aking itak, hindi para manakit, kundi para ipagtanggol ang aking sarili. Lumabas ako ng bahay. Madilim sa labas, mas madilim pa kaysa sa inaasahan. Parang kinakain ng dilim ang liwanag ng buwan. Ang mga puno ay tila nagiging mga naglalakihang anino, handang sumakmal. Sinundan ko ang ingay ng mga aso. Papalayo sila sa sentro ng barangay, patungo sa mas liblib na bahagi, malapit sa matandang balete. Ang balete, matagal na itong sinasabing tirahan ng iba't ibang uri ng espiritu. Habang papalapit ako sa balete, mas lumalakas ang tahol ng mga aso. Parang sila mismo ay gustong lumayo pero may kung anong puwersa ang nagtutulak sa kanila para manatili roon. Biglang tumahimik ang lahat. Ang tahol ng mga aso, ang bulong ng hangin, lahat ay biglang nawala. Isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa paligid. Mas nakakatakot pa ito kaysa sa anumang ingay. Alam kong naroon na ito. Malapit na. Dahan-dahan akong naglakad. Masusi ang bawat hakbang. Pilit kong inaaninag ang madilim na paligid. May kung anong gumagalaw sa di kalayuan. Isang anino na tila humihiwalay sa mismong kadiliman.
Huminto ako. Pinakiramdaman ko ang paligid. Ang bigat sa hangin ay mas tumindi. Parang may nakatingin sa akin mula sa kung saan. Hindi ko makita pero ramdam ko. Biglang may narinig akong mahinang hikbi. Isang pamilyar na hikbi. Hikbi ng isang bata. Si Elena, ang bunso kong apo. Bakit siya naririto sa ganitong oras? At bakit siya umiiyak?
Elena, apo!
Tawag ko sa kanya. Napatingala siya. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha at takot. Para siyang nakakita ng isang nakakatakot na bagay.
Lolo?
Sambit niya at nanginginig.
May, may nakita ako.
Anong nakita mo, apo? Tanong ko habang nilalapitan siya at niyayakap.
Siyang, siyang babae pero iba siya. May, may pakpak siya.
Pakpak, hindi ito ordinaryong panaginip. Alam ko ang ibig niyang sabihin. Saan mo siya nakita? Tanong ko. Pilit kong pinapakalma ang aking sarili.
Doon po.
Turo niya sa madilim na bahagi ng balete.
Lilipad po siya. Tapos, tapos tumingin siya sa akin. Ang sama po ng tingin niya.
Kinabahan ako. Hindi dapat nakikita ng isang bata ang ganoong uri ng nilalang. Maaari itong magdulot ng matinding trauma. At mas malala pa, maaaring mahalata na nito ang presensya ni Elena. Halika na, apo, sabi ko. Umuwi na tayo. Wala na roon ang babae. Binuhat ko siya at dali-daling bumalik sa aming bahay. Habang naglalakad kami, hindi ko mapigilang mapalingon sa balete. Ang dilim nito ay tila may itinatago. Isang lihim na handang lumabas anumang oras. Pagdating namin sa bahay, pinatulog ko agad si Elena. Pero ako, hindi ako mapakali. Alam kong hindi basta-basta ang nangyari. Ang pagpapakita ng aswang ay isang babala, isang banta. Kinabukasan, maaga akong gumising. Naghanda ako ng iba't ibang uri ng proteksyon. Mga amulet na gawa sa kahoy na may inukit na simbolo. Mga sachet na puno ng pinaghalong halamang may proteksyon. At ang aking pangontra sa mga masasamang espiritu. Binalaan ko ang buong barangay.
Sinabi ko sa kanila ang nangyari kagabi. Pinayuhan ko silang mag-ingat, lalo na sa gabi. Pinakiusapan ko silang huwag maglalabas kung hindi kinakailangan at siguraduhin nakasara at nakasusi ang kanilang mga pintuan at bintana. Ang iba ay natakot. Ang iba naman ay hindi naniwala. Pero alam kong hindi ako nagkakamali. Ramdam ko ang presensya nito. Parang isang malamig na hangin na humahaplos sa aking balat, kahit na mainit ang panahon. Sa mga sumunod na gabi, mas naging alerto ako. Nagbantay ako sa paligid ng barangay, nagtitingin sa mga madidilim na sulok, nakikinig sa bawat kakaibang ingay. Minsan, may nakita akong anino na mabilis na dumaan sa ibabaw ng mga puno. Minsan naman, may narinig akong kakaibang huni sa malayo. Mga huni na hindi galing sa ordinaryong ibon. Isang gabi, habang nagbabantay ako malapit sa sementeryo, may naamoy akong kakaibang bango. Hindi ito bango ng bulaklak. Hindi rin ito bango ng hayop. Ito ay isang matamis at nakakasulasok na amoy, na tila ba nagmumula sa isang nabubulok na bagay. Alam ko na, iyon ang amoy ng aswang. Sinundan ko ang amoy. Dinala ako nito patungo sa isang abandonadong bahay sa labas ng barangay. Matagal na itong walang nakatira at kilala ito bilang lugar na pinamumugaran ng mga kakaibang espiritu. Dahan-dahan akong lumapit sa bahay. Madilim sa loob, pero may bahagyang liwanag na nagmumula sa isang sira-sirang bintana. Sumilip ako. Hindi ko makakalimutan ang aking nakita. Isang babae, nakatalikod sa akin. Mahaba ang kanyang buhok, nakasabog sa kanyang likod. Pero may kakaiba sa kanyang postura. Parang may tinatago. Bigla siyang lumingon. Ang kanyang mukha. Hindi ito mukha ng isang ordinaryong tao. Ang kanyang mga mata ay mapupula, nagniningning sa dilim. Ang kanyang bibig ay tila mas malaki kaysa sa karaniwan at may matutulis na pangil na bahagyang nakalabas. Nakita niya ako. Ang kanyang mapupulang mata ay dumiretso sa akin. Isang malamig na ngiti ang lumitaw sa kanyang labi. Natakot ako. Hindi ko ikakaila, pero hindi ako umatras. Kailangan kong harapin ito. Kailangan kong protektahan ang aking barangay.
Hinawakan ko ng mahigpit ang aking bolong at nagsimulang bumulong ng mga dasal. Ang babae, ang aswang, ay nagsimulang lumapit sa akin. Hindi siya ordinaryong aswang. Ramdam ko ang kanyang lakas, ang kanyang pagnanais na manakit. Nagsimula siyang magsalita. Ang kanyang boses ay malambing, halos nakaka-hypnotize.
Anong ginagawa mo rito, matanda? Wala ka namang laban sa akin.
Hindi ako sumagot. Patuloy lang ako sa aking pagdarasal. Itinataas ang bulong bilang proteksyon. Tumawa siya. Isang nakakatakot na halakhak na tumagos sa aking buto.
Akala mo ba, mapipigilan mo ako ng mga dasal mo? Matagal na ako naririto. Matagal ko nang tinitikman ang inyong mga buhay.
Hindi ko na mapigilan ang aking galit.
Layuan mo ang aming barangay! Hindi ka namin hahayang manakit! Pa!
Mabilis siyang sumugod. Ang kanyang mga kuko ay humahawi sa hangin patungo sa aking mukha. Mabilis akong nakailag at itinulak ko siya gamit ang aking bolong. Tumama siya sa dingding ng bahay. Bahagyang natigilan. Sinamantala ko ang pagkakataon at ibinato sa kanya ang ilan sa aking mga halamang proteksyon. Umungol siya sa sakit. Ang mga halaman ay tila kumukulo sa kanyang balat. Pero hindi siya sumuko. Muli siyang sumugod. Ngayon ay mas mabilis at mas agresibo. Hindi ko na siya kayang pigilan gamit lamang ang aking bolong. Kinuha ko ang aking itak. Hindi ko gustong manakit, pero kailangan kong ipagtanggol ang aking sarili at ang aking barangay. Kami ay naglaban. Isang nakakatakot na laban sa dilim. Ang kanyang mga kuko at pangil laban sa aking itak at mga dasal. Malakas siya. Mabilis. Halos hindi ko siya matamaan. Pero hindi ako sumuko. Ang proteksyon ng aking barangay, ang aking lakas. Sa isang pagkakataon, nagawa kong sugatan ang kanyang braso. Umungal siya sa sakit, pero mas naging galit pa siya. Bigla siyang lumipad. Ang kanyang mga pakpak ay bumukas sa dilim. Malalaki at nakakatakot.
Akala ko ay tatakas na siya, pero mali ako. Sa halip, sumisid siya pababa, patungo sa akin. Wala akong ibang nagawa, kundi ang itaas ang aking itak bilang proteksyon. Tumama ang kanyang mga kuko sa aking braso. Nakaramdam ako ng matinding sakit. Pero hindi ko binitiwan ang aking itak. Sa huling pagkakataon, nagawa kong itarak ang aking itak sa kanyang dibdib. Isang malakas na tili ang bumasag sa katahimikan ng gabi. Ang aswang ay bumagsak sa lupa. Ang dugo nito ay dumadaloy sa lupa. Nanghihina akong lumapit sa kanya. Ang kanyang mapupulang mata ay nakatingin pa rin sa akin, puno ng galit.
Hindi mo ako mapapatay.
Sambit niya sa nahihirapang boses. Alam kong hindi pa ito ang katapusan. Ang aswang ay hindi basta-basta namamatay. Pero nagawa ko siyang pigilan sa gabing ito. Pinanood ko siyang unti-unting mawalan ng buhay. Hanggang sa ang tanging natira ay isang malamig na katawan. Kinabukasan, ibinalita ko sa barangay ang nangyari. Ang takot sa kanilang mga mata ay napalitan ng pag-asa. Alam nilang meron silang tagapagtanggol. Pero alam ko rin na hindi ito ang huling pagkakataon. Ang dilim ay palaging naroroon, naghihintay ng pagkakataon para bumalik. At ako, bilang albularyo, ay mananatiling handa. Patuloy na babantayan ang katahimikan ng aming barangay. Dahil sa lugar namin, mas nakakatakot pa ang dilim kaysa sa anumang halimaw na maaaring isipin mo. At ang aking tungkulin ay tiyaking hindi kailanman mananaig ang dilim. Hanggang ngayon, nararamdaman ko pa rin ang malamig na haplos ng hangin sa aking balat. Ang paalala na ang panganib ay maaaring bumalik anumang oras. At patuloy akong makikinig sa bulong ng hangin, sa tahol ng mga aso, at sa mga babala ng kalikasan. Dahil ako si Arnel, at ako ang albularyo na pumoprotekta sa aming barangay. Kung gusto mong malaman kung ano ang susunod na kabanata sa digmaan laban sa dilim, mag-subscribe ka na. Dahil hindi lang ito ang kwento ng Barangay Lipag. At sa susunod na gabi, baka ikaw na ang tawagin ng mga anino. Like, comment, subscribe, bago pa sila maunang bumulong sa pangalan mo.